So ngayon guys, merong tao na nag-request ng house tour daw sa bahay dito na tinirhan namin. So ngayon, itutour ko kayo dito kung ano talaga ang bahay na to. So ang bahay na to guys ay nangupahan lang kami dito. Hindi talaga to sa amin. Nangupahan lang kami dito. Ang nagbayad dito ng upa, uh, tita ng partner ko. So itong tindahan, nagbantay lang kami dito sa tindahan. At the same time, meron kaming mga sideline business na ginawa. So kaya napapunta kami dito at pumayag kami na dito na lang kami mangupahan kasi doon sa bahay namin sa Buli, ano yun doon, uh, hindi ganong matao. So pag wala na kaming trabaho doon sa, sa palayan, so wala na kaming mapagkaabalahan doon. So unlike dito, dito kami sa city, tapos itong tindahan kami nagbabantay, kami na dito nagpapalago. So ngayon, huwag nating pag-usapan yung sa mga tindahan. Ang pag-usapan natin, itutour ko kayo dito sa bahay ng aming tinirhan. So dito tayo mag-umpisa guys. Ito talaga yung pintuan namin dito sa tindahan. Ang pangtakip namin dito paggabi, trapal lang. Tapos ito yung pintuan. <laughs> Ang lagay namin, oh, ano lang na sigarilyo. Kasi pambapasok dito ang mga ano, pusa. So ito, piso wifi. Wifi kay tita yan. So dito yung mga paninda namin. So ito kami na naglagay nito. At mga ito kami na nagpintura. Kasi pagdating namin dito guys, hindi talaga siya pormang bahay na may nakatira. Parang walang nakatira. So ito electric pan namin. So tingnan nyo yan, nakikita nyo yan yung <laughs> bintana namin sa kwarto. Sira-sira. So ipapaayos pa namin yan. At yung bubong, oh, tingnan nyo, lumang-luma na talaga yung bubong. Oh, tingnan nyo yan. Yan. So, yan yung mga paninda namin. So, yung kung nakikita nyo, dumami na yung mga paninda. So, kami na nag, uh, nagpadami ng mga paninda dito. Kasi pagdating namin dito, uh, wala talagang gaano. Kasi iba ang nag-manage dito dati sa tindahan ni tita. Kaya kami na parito dahil uh, pinag, pinaalis yung nagtinda dito kasi hindi na-manage ng maayos. So, kami na ngayon dito. So, dito, dalawa ang ref namin dito. Dito, puro ice yan. Diyan. At dito, nilagyan ko namin mga, uh, ito yung isa sa mga uh, sideline business namin, ice candy, Graham bar. Yan yung mga sideline business namin at uh, GCash namin at saka load. So, kung nakikita <laughs> niyo guys, oh, oh, lumang-luma tong bahay na to. Kaya pagdating namin dito, parang walang nakatira. Pero may tao talaga dito. Pero hindi natin masisi kasi meron talagang mga umog na tao na pastang umog lang. Hindi lang umog, umog na umog talaga. Tapos, ito, ito yung pinto namin, papasok. At, yan. Oh, di ba sira-sira. So, ito yung mga Pepsi na wala nang laman. So, ito, Butas yan. Pumapasok ang mga daga dyan nung pagdating namin. Ah, pasensya na, ang ingay, no? Kasi maulan. So, pumapasok dito ang daga nung pagdating namin. Ang daming daga dito sa loob. So, ngayon, nilagyan namin dito, hindi na sila makapasok. So, bago namin nilagyan itong, ano na to, cover, may nilagay pa ako dyan na hindi na makapasok yung mga daga. So, dyan naman sila pumapasok. Pero ngayon, hindi na sila pumapasok kasi takot na sila sa, uh, kung nakikita niyo yung binablog ko na panakot namin sa daga. So, dito kami kumakain, yung table namin dito. So, yung sahig, ganyan lang yung sahig. Hindi namin lahat nilagyan ng floor mat. Kasi, uh, every month, nagpapalit kami ng floor mat para malinis uh, konti. Tapos, <laughs> ito, uh, ginagamit namin to pang lagyan ng, uh, pag naggawa kami ng graham. So, dito yung kwarto namin. Oh, makikita nyo yan. Dito yung kwarto namin. At may kisame siya. So, yun. Buhok ko yan. At dito, double deck yung higaan namin. Yan, double deck. Diyan kami sa baba ng partner ko. Tapos dito sa taas yung anak namin. So, darating yung isang anak na, ay yung anak ng partner ko. So, yung kwarto sa kabila, aayusin namin yun. Para yung lalaki kong anak doon sa kabila. Tapos kaming tatlo dito sa kwarto. Puro kami babae dito sa kwarto na to. So, yan. Yung mga wire nagkagulo-gulo kasi hindi pa naayos ang mga wire. So, ganyan yan. Itong mga saksakan, inaayos namin yan kasi ano, mga si nasisira yan. So, ito yung altar namin. At kung nakikita nyo yan ang bubong, oh, may mga butas-butas. Ah, uh, tumo tagos yung tubig dyan pag mag-ulan. Nakikita nyo dito, may sa ibabaw ng ref, may ano dyan, ah, tubig. So, hindi pa talaga namin masyadong naayos dito. So, nakikita nyo naman to, tubigan namin green. Yan, lagayan namin ng bigas, green. Yung table namin ay may kulay green. Kasi yung floor mat din namin dati nilagay, yung pinalitan namin ito, is kulay green. Kasi ang paborito ko talagang color is color green. So, yan, mga butas yan dyan. Ayusin pa namin yan dyan. So, dito, nilinis na namin yan dyan kasi pagdating namin, sobrang ewan talaga dyan. So, at least ngayon, malinis na yung ano. So, hindi pa pala ako nakapag-arrange ng mga plato. So, dito yung lababo namin, malinis na. Tapos ito, uh, nilagyan namin ng cover, uh, parang takip dyan kasi wala na kasi ang ano, ito na lang yung natitirang pinto dyan sa ano. Tapos, yan, yung mga gamit namin. Oh, pitchel namin kulay green, di ba? Oh, may uh, ano namin kulay green. Ang takip ng lamisa, kulay green. So, my favorite color is green. So, ito, nilagyan namin dito, tira rin lang. Kung nakikita niyo yung butas na yan, yan, Sinuntok ko yan nung nasapot ako. So, nung sinabi ko na darating yung anak ng partner ko, ito yung ayusin namin na kwarto. Ayusin na talaga namin ngayon or bukas. Ay, mga bukas or sa next day. Next, next day. So, dito kami nagsasampay. Ayusin din namin yan dyan ang sampayan. Tapos itong lagayan namin ng sapatos dito, dadalhin namin yan sa labas. Ililipat namin yan sa labas. Tapos itong kwarto na to, dito, pinturahan namin to. Tapos itong, ito, palitan to, tanggalin, ilabas. Para dito yung kwarto ng anak ko. Tapos dyan, ayusin, tapos pinturahan. Tapos huwag na tayong pumasok sa C R namin kasi madilim. So yun lang guys, ang ano namin. Tinirhan namin dito, inupahan namin. So ang upa dito is two five ang upa namin dito. Tapos ang kuryente din namin nasa mga two three, mga ganyan. So, yung tubig kami nagbayad. Pero mga upa dito, si tita nagbayad. Kasi sinahuran lang kami ni tita dito sa tindahan. So kami na nagpapalago dyan sa tindahan. So okay na, na-house tour ko na kayo dito sa bahay. So sa susunod, papakita ko yan dyan sa inyo pag maayos na namin yan. So salamat sa nagpa-house tour. Bye-bye.